Kain mga guys, ito ang ating pagkain sa tanghali mga guys.
Sila, yung, kunyari may binabanggit talaga sa akin.
Pansit hotdog lang.
Nakikita pero ano. Kaya sabi ko, yung mga totoo, sila-sila, sila-sila pa.
Masarap na, kumpleto naman ang araw.
Nakakaiyo ko kasama yung gano'n, hindi ako tatagal sa gano'n kasi hindi naman
Ang sabi kumain ni Sandro.
Hmm, kain na kayo na, ho. Hmm. Hmm, kayo.
sabi di ba?
Yori mo po. Oo, huwag na tayo magkwento ng ganyan.
At
Puro masasaya na kwento.
oo,
<laughs>
Huwag nang problema.
Hmm, kain na kayo. Tanghali na.
nakukontak kay Noni yung ano, ano,
Kumain na kami.
Hmm.
<laughs> Hindi ko lang dapat lang sama na natin.
nakukontak ko kay Noni yung
Hmm.
Pagkain, ano, mura lang.
ano,
Sa susunod.
Di ba, si Papa Jipoy nandoon?
sino?
Sa, ano, Robinson?
Sino?
Papa Jipoy.
Ah, andun nga, meron ano sa Robinson ngayon.
Hmm.
Oo. Dapat, may, eh, yung nag nagsa-sound system nga, kakilala ko nga, di ba, no, te?
Nakita niyo? Oh.
Sabi niya, papasok ka doon, may pa mga premyo.
Naku, pagka pumasok tayo doon, pagagalitan tayo.
Hmm. Hmm. <laughs> Hindi.
Ha?
Pagagalitan tayo nila Lily.
Hindi, sasabihin, saan kaya nakarating to? Dito, tetext ako, Lynn. Oh, andito, ina mo.
Hmm.
Sina, sinama ko sa kabakyaan.
<laughs> Papa Jipoy.
<laughs> Sabi ko, bakit ako wala na naman tayo
Papadudot, yung mga
At,
dyan?
gano'n, oo. Dito sabi, sa kayo, te? Dito.
hmm.
Ayaw daw akong papilahin. Ay, kaya kong pumila.
Hmm.
Dito. Ate, ano ginawa sa ina ko?
<laughs>
Dito, dito, sila.
Hindi naman ako
Hindi, hindi, ano lang ito. Oo, joke, joke lang.
Ako ay aalis ko sa sarili ko yun.
Hmm.
Pero ano lang, napag-uusapan lang.
Napag-usap ko.
Di ba? Kasi, ano, hindi naman pag
Busog na.
Meron isang, isang papasok.
Ano yun eh? Sa radyo yung Papa Dudut, di ba? Yung mga sa radyo yung mga humihingi ng problema.
Saan ba yun?
Drama-drama.
Oo, yun. Papa Dudut, sabi mo, may, may asawa ko, ano eh, pasang krus ko. Yung mga ganyan binibigyan sa payo.
Ayoko ng problema. Problema.
Kaya nga.
Drama-drama.
Drama, drama.
Mabigay kang sulat.
Puro senior pumasok eh. Doon.
Haba-haba ng pila, punong-puno na.
Oo.
Kung natapat lang linggo, pupunta ako dun eh.
Ha?
Kung natapat na linggo.
Kahapon?
Kung natapat ka akong linggo, pupunta ako eh.
Oo, wala namang magagalit sa iyo.
Hindi, tsaka piyado mag-ano yun eh. May bibigay. Mukhang may mga ibibigay.
Oo.
Yung parang may mga pakonti-pakonti. May, may mga ribbon, may mga logo, mga ano. Ang nag-ano ng sound system, si ano, yung, yung kakilala ko nga si Dante, yung inaano ng, sila nag-ano ng sound system.
Dati.
Mm-hmm.
Oo.
Eh, dapat umalis si
Ha?
Dapat umalis.
Sino?
Si, da, si Nono.
Mm-hmm.
<laughs> Ah, wag na, wag na, wag na.
Hindi, ibig sabihin,